Guys, wala muna tayong basic tips o basic tutorial na gagawin ngayon. Uh, gagawa muna tayo ng reaction video kay Boy Dila. Ayan guys, si Boy Dila. Kasi every time na bubuksan ko yung Facebook ko, uh, maraming gumagawa ng video tungkol sa kanya. Kaya, kaya ngayon mag uh, reaction video tayo ngayon sa kanya kung ano ba yung ginagawa niya at bakit trending na trending siya ngayon. Eh, nambabasa lang naman siya. Siguro, kahit ayaw naman magpabasa ng tao, eh, binabasa nila ng, ng pilit. Kaya, guys, tara, samahan niyo muna ako mag uh, reaction video dito kay Boy Dila. Si, yung trending na trending ngayon sa Facebook. Sana ay hindi ako matawa kung ano man to. Ang uploader nga pala nito guys sa Facebook, ayan, pa-flash ko sa screen. Boy Dila rin yung pangalan, ayan, ayan. Siya ang nag-upload sa kanyang Facebook ko. Ayan, pwede niyong panoorin din sa kanya. Kaya gagawa lang naman tayo ng reaction video tungkol sa kanya. Okay guys, panoorin na natin.
Ang lamog ya, yung sa grapya, sabi mo. Sa unang-una, hindi ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, kuya, babasahin kita, sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya. Eh, binasa ko pa rin.
Eh, eh ayaw naman pala kasi ng tao eh, ba? Kaya siguro maraming nagagalit sa'yo. Eh, ayaw magpabasa tapos babasahin mo eh. Hindi naman siguro maganda yun. Pero, ah, kasi nga piyesta sa kanila, basaan. Siguro kung ayaw naman magpabasa nung tao eh, di wag na lang. Yung mga gusto na lang magpabasa para hindi na rin mawala yung tradisyon ng mga taga San Juan na every piyesta sa kanila eh pwedeng mabasa. Yun nga lang, kailangan gusto rin ng mababasa ang tao. Diba? Tuloy natin guys, itong si ano, itong si Boy Dila.
Este. Eh, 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 eh. Huwag kayo dadaan sa San Juan kapag yung twenty-four, alam ng mga taong bayan yan. Ano, water kang boy na boy po. Ano, ano, ano? Ano? Shit. Ayun.
Wait lang guys. Boy Dila nga talaga, no? Teka. Wait lang guys, ha? Lakihan natin. Ayan guys, nilakihan ko yung screen. Uh, play uli natin.
Alam lang mo biya yung sa Grab ya, sabihan mo nga yan.
Sa unang-una, di ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, kuya, babasahin kita, sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya. Eh, binasa ko pa rin, piyeste. Eh. Huwag kayo dadaan ng San Juan kapag June twenty-four, alam ng mga taong bayan yan. Ano, water gun, boy na boy po. Ano, ano, ano?
Boy Dila nga talaga siya.
Ano?
<laughs>
Ayo.
Kaya pala trending siya guys. Oh my gulay. <laughs> Wait lang guys, wala na akong masabi. Pag ganito lagi mapapanood ko guys, malamang baka di na ako makabuo ng P C katagal. Okay guys, magagana pa ta. Ang nag-upload nga pala nito guys, ay yan, flash ko sa screen. Ayan. Si Boy Dila rin yung, pang yung pangalan ng page niya. Ayan. Ayan. Okay guys, hanap pa tayo ng ibang uh, video na eh, ibang nag-upload ng video tungkol sa kanya. Search tayo. Kaya tatawa ako sa Dila, Boy Dila. Ito, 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 ito. Ito, ang uploader, si Malakas. Ayan.
Gamit niyo yung pangalan ko, ha? In-order niyo.
Ayan. Ang uploader nito guys, si Malakas. Ayan. Pwede nyo panoorin sa kanya yan. Ang kanyang page ay Malakas. Ayan. Guys, simulan na uli natin mag uh, react, uh, video reaction o reaction video.
Mga tarantado. Kayo na may merwisyo. In-order niyo yung Grab dito, pinapangalan niyo sa akin. Ah, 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 ah.
<laughs>
Pipirwisyo niyo ako. Ginagamit
Kaya pala trending to eh. Alam mo, kaya pala maraming nagagalit dito. Boy Dila ka talaga to eh. Boy Dila. <laughs> Boy Dila lang malakas.
niyo yung pangalan ko, ha? In-order niyo rito. Bobo.
Sabi ni Parak yan, sabi ni Parak, ano daw?
Boss, kanina yan, boss. Kanina yan, boss.
Okay, Lixter. Sir! Sir, makinig ka! Makinig ka!
Ang daming rider dyan, kuya.
Itong Lister Custom na to, na-scam pala to.
Ay, scam! Bakit ano meron?
Ayun, boss. Dexter Castro din.
Oh, dami.
Ayun, Dexter Castro din, oh.
Castro. Sa amin, bahay namin. Tinagan to, boss, one nine three six.
Grabe kayo. Grabe sa kanya na to. Yun yung in-order nyo, oh. Grabe kayo, oh.
Igagi, pinagtripan nila si Boy Dila. Bali, umorder sila ng umorder sa Grab yata to, Panda. Tapos pinangalan nila kay Boy Dila. Kawawa naman si Boy Dila. Malakas lang mang-ansar si Boy Dila. Pero kawawa naman. Tuloy natin guys.
Sabi niyo, lumabas oh.
Gagi. Kawawa.
Sino yung literal na perwisyo, ngayon nyo sabihin. Tingnan nyo.
Kawawa naman.
Uh, grabe yung mga nag-aanap buhay, oh.
Ang ginagawa, mga umiiyak yan sa akin eh.
Guys, alam nyo, kawawa na yung mga rider na na-orderan, mag-aabono. Tapos kawawa rin si Boy Dila. Kasi kung di siya nagdidila at nagbabasa nung ano, eh hindi sana magkakaleche-leche ito. Pero mas kawawa yung mga rider, guys. Hindi mo, di, baka di bayaran ni Boy Dila to. Tuloy nga natin, tingnan natin kung babayaran ni Boy Dila.
Kawawa yung mag-aabono niyan.
Oo, kawawa talaga yung mag-aabon.
Oh, tignan nyo, oh. Makakarating lang, oh. Mga na-perwisyo nyo, oh. Grabe kayo.
May ano pa, Food Panda, nakabike ko.
Grabe. Ano, oh, mga naghahanap buhay, oh. Pinigda mo.
Ito na ano.
Grabe, oh.
Binayaran niya to eh.
Kawawa. Kawawa, guys. Oo, kawawa yung mga rider dahil sa kalukuhan ni Boy Dila. Kasi, bakit ba nagdidila ka pa kasi dyan eh? Sa ano, nagdidila ka, tas nagpa-video ka pa. Boy Dila. Kaya pala trending na trending ka, yan. Sa kalokohan mo, kadidila mo, ayan, pinagtripan ka na ng mga tao. Umorder ng umorder, tas pinangalan sa'yo. Tuloy natin guys.
Hindi sila maawa.
Oh, kinahirap talaga ng mga yan eh.
May nakabike, oh, ayan, may nakabike.
Tangin ng mga yan eh.
Ayan oh. Yung Food Panda na bike, oh, Jollibee, ang dami.
Ano, pinirwisyo nga, oh.
Tapos may nakamotor na Grab. Ano kaya isang nakapula na yun?
Magkano yan, boss? two three sixty. two three sixty, oh.
three six six.
two three sixty, puto na yan.
two three two three six. Puchat, may truck pa! <laughs> May truck pa! Nayari na si Boy Dila. Ano naman, ano mga order niya sa truck? <laughs> Alam nga, Boy Dila, malamang di na ako makapag-build ng P C na ito eh. Po. Tuloy natin guys. Yero sa kabakal. Ayun, sa truck. Yero. Magpapagawa, <laughs> magpapagawa na ng bahay si Boy Dila. Kawawa tong mga ano, order. Oh! May white band pa! Grabe, kawawa talaga si Boy Dila. Kasi ba't nagdidila ka pa dyan? Ayan. Nang basa ka na nga, naka, <laughs> nagdidila ka pa kasi. Kaya pala trending na trending si Boy Dila, guys. Ha?
Ano pala, kuya?
Dexter Castro yan.
Order, nakaban pa.
Hindi
Hindi lang trenta. Hindi lang trenta.
No pala munang ba?
Ah, ito, ito, pang walo na kayo.
Order na ka, ano laman ng van ng
Okay, three seventy-eight kami na yan. Dumating na naman daw na rider.
May dumating, may dumating na naman na rider. Tingnan natin guys ha.
Kano yan, boss? Wala kayo, boss. Scam yan.
Aray ko.
Yari. May bago na naman na scam si Boy Dila. Talagang nagagalit na yung mga tao sa ginawa niya kasi hindi naman talaga nakatuwa yun. Magdidila ka na, tapos babasa ka pa nung ayaw magpabasa. Tuloy natin guys.
Ano ng tropa? Jollibee, dalawang libo. Jollibee, dalawang libo.
Uy, si Boy Dila!
Uy! Ay na si Boy Dila! <laughs> Bigla lumabas si Boy Dila.
Boy Dila, oh!
Boy Dila.
Agising lang.
Ay, gising lang. Oh my God. Kawawa si Boy Dila, guys. Tapos, mas kawawa pala yung ride, mga rider na ano nila. Yung mga mag-aabono na rider. Kaya pala trending na trending tong si Boy Dila. Talagang natatawa ako nung una guys. Pero bigla naman akong naawa sa mga rider. Eh, yung mga naperwisyo, pero mo, ang dami nung ano. Kahit, kahit siguro hindi bayaran ni Boy Dila yun, eh, yung abala, yung abala nung ano. Pero, yeah, kawawa talaga. Panoorin na lang natin uli ito guys, para matawa na naman ako.
Hindi naman tarantado. Kayo na may merwisyo. In-order niyo yung Grab dito, pinapangalan niya sa akin. Ah, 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 ah.
Ay, nako. Natatawa ako sa una dito sa video na to. Ito mga nakakatawa. Pero kawawa kasi yung mga rider na ano, mag-aabono. Tuloy nga natin guys, nung mawala yung ano, mag-good vibes na.
Iperwisyo niyo ako. Ginagamit niyo yung pangalan ko, ha? In-order niyo rito. Bobo.
Sabi ni Parak ya, sabi ni Parak, ano daw?
<laughs> Boy Dila, ayan, kaya ngayon dapat matuto ka na. Mahirap mang asar, uh, mga, uh, mahirap mang asar talaga guys, lalo na kung taong bayan na yung kalaban mo, talagang pag-aanohan ka nila. Pero dahil sa ginawa mo niyan, Boy Dila, napasaya mo ako ng mga unang video mo na yan. Pero itong mga huli, parang yan, kawawa naman yung mga rider. Oh, grabe. Okay, yun na nga, tapusin na natin itong uh, video reaction na to o reaction video tungkol kay Boy Dila. Kaya pala trending na trending ka, Boy Dila. Grabe, grabe. Grabe yung ginawa mo, grabe yung grabe yung ginawa mo sa tao na yung mga binabasa mo, dinidila ka pa. Tapos, grabe yung ginawa naman ng balik sa'yo. Yung balik sa'yo, grabe. Ang daming ano, daming na perwisyo. Kaya, pag di mo binayaran yan, kawawa yung mga rider, yung mga nag-aabono. Kaya, yun, tapusin na natin tong video reaction o reaction video na to. Baka hindi na ako makapagbuo ng P C dito kung tatagal pa sa puso isipan ko to. Okay guys, ayan, maraming salamat.
Como se llama?